Panoorin nyo guys, nahulog yung aso. Grabe, nakakaawa. Ayan, di napansin ng kanyang amo na nahulog siya. Ang ano, barko ay talagang napakalayo na siya guys. Ayan guys, tignan nyo itong mga dolphin. Nakita siya na nagpapalutang-lutang at mukhang nagmakaawa siya. Ayan guys, itong dolphin na to ay tinulungan niya itong aso. Tignan nyo guys, ayan guys, kinuha niya yung aso at nilagay niya sa kanyang likod at sinundan ang sasakyan. Ayan guys, oh, ibinalik niya doon. Grabe, napakabait naman tong dolphin na to. At parang nagpasalamat yung aso. At sobrang saya naman yung dolphin guys. Tignan nyo naman guys, oh. Parang may sinasabi siya, salamat, salamat. Parang ganun sinabi, welcome, welcome, sabi naman ng dolphin. Ayan guys, oh, napakasaya. Ang saya-saya ng dolphin, nagpapakasaya siya at nakatulong siya. Ayan, oh, grabe, tumatalon-talon pa siya sa saya. Grabe, sana ganito ang mga tao sa mundo. Ayan.